Hello, good morning po mga ka-BJ. Good morning mga ka-BJ. Punta po ako sa birthday rally ni Tatay Digong sa 80th birthday ni Tatay Digong ngayon. Ngayon po ang rally doon sa Maynila. So, at antabayan ninyo po yung live ko, mga ka-BJ. Ito yung motor ko. Ayan po yung kasama-sama ko po yung pag ako nagpa-vlog. Yan saan man po pupunta mag-vlog mga ka-BJ. So, ali po kayo, samahan po ninyo ko mga ka-BJ. Alis po tayo. So, alis po tayo ngayon. So, magandang, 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 magandang morning po sa inyo lahat mga ka-BJ.
Pakiusap lang po, mamaya po dito tayo sa gilid lang. Kasi po para hindi natin matakpan yung
So, magandang hapon po mga ka-BJ.
Alright? So kung kumuha man po kayo, sige na.
So, mga ka-BJ, andito na po tayo sa Paco, Manila. So, andito po ngayon. Marami po dito mga tao na nagpupunta rito sa 80th birthday ni Tatay Digong. So dito po nila ginaganap po mga ka-BJ yung mga followers, yung mga nagpamahal po kay Tatay Digong sa 80th birthday niya. So ginanap po dito, rally po dito mga ka-BJ. So meron din po kanina mga nag-motorcade. And then dito po sa Paco Arena nagaganapin po. Bali dito po sila nagdiriwang ngayon. So yung mga tao po mga ka-BJ, nandun na po sa loob po mga ka-BJ. So ito, pila po ang pagpasok dyan. Nakita ninyo po, pila po yung mga ka-BJ. So tingnan po natin at kung makapasok tayo mamaya at mukhang puno na ata. Mukhang puno na po ata mga ka-BJ. So hindi po natin alam kung bakit dito sa loob ng arena, hindi sila doon sa open place. Ano? Kung sa open place yan at walang siksikan ganito, walang kahit anong gusto mo na papasok kahit saan ka dumadaan, pwede. So rito, tingnan niyo mga ka-BJ, ayan. Bali dalawa po ang pila dito mga ka-BJ, dalawa ang ano siya. Diyan, at saka doon. So dito po sa labas mga ka-BJ.
At nakita po natin doon sa live ng mga ibang kasamahan natin po mga vlogger, mga ka-PJ. So hindi pa naman po siya gano'ng kapunuan. So marami na rin. At ito mga nagtsatsaga pa po naghihintay, yung po mga vlogger po, mga kasabay natin, mga kasamahan po natin mga vlogger dito mga ka-PJ. So tingnan po natin hanggang pamaya pa mga ka-PJ, ha? At siyempre, kahit sino talaga may mga followers yan talaga mga ka-PJ. At may nagmamahal din po yung mga ka-PJ. Hindi po mawawala yan. Tingnan muna at area, oh, may mga, ito po yung mga galing sa ano yan, galing sa mga nagkakaraban kanina. Medyo marami din po mga ka-PJ mga nagkakaraban kanina. No? Ikot tayo dito ulit.
Salamat po sa mga nagmamahal sa ating Pangulo. Gusto niyo ba umuwi na siya?
So marami akong nakilala na rito mga ano, yung mga vlogger, kanya-kanyang ano na rin po mga ka-PJ. Ayan, mga naghihintay, mga nag-aabang. Ayun, mabilis doon. Pasok tayo, sabay tayo doon sa loob. Tingnan nga natin itong isang ay. Itong vlogger nito, Muslim ito mga ka-PJ, taga-Jolo ito. Ayan, ayan, ayan. Ito naka-black ito. Kausapin natin, puntahan natin. Ha. Muslim ito. At kababayan po natin. So, pasok muna tayo mga ka-BJ, ha. Pila tayo. At para makapwesto na tayo doon sa loob. Ayan, tingnan natin mga ka-PJ yung loob kung gaano ka ano, kung gaano ka luwag o kung gaano ka dami ng mga tao sa loob mga ka-PJ. So habang hindi tayo papasok sa loob mga ka-PJ, hindi natin maano yan. <laughs> Hindi po natin masaksihan pa sa dami ng mga tao nagmamahal kay Tatay Digong mga ka-PJ. So kaya rin papasok muna tayo. Kasi ang mga tao nandyan na po, marami na po dyan sa loob mga ka-PJ. Kasi andyan na po yung mga kasamahan natin mga vlogger na napanood po natin sa mga live nila mga ka-PJ.
Oy, pila na kayo!
So
Kung hindi man po, we can find a seat and be comfortable at alam ko, makikita at makikita nyo rin kung ano man yung ating bilang po ng tatlo, babate tayo na with all energy. Okay?
Happy birthday, Tatay Digong! Okay? Isa,
So, ayan. Tatakbo tayo sa kamay, mga ka-BJ. Akyat na po tayo. So, ito, ayan, mga ka-BJ, oh.
Happy birthday, Tatay Digong! Isa, dalawa, tatlo!
So, ayan po, mga ka-BJ, oh. Ayan po mga tao, ikot-ikotin po natin ito, mga ka-BJ, ah. Ayan natin, natin.
Narinig kayo ni Tatay Digong sa daig. At naririnig tayo ng ICC.
Ayan po yung mga nagmamahal kay Tatay Digong, ha. Shoutout pala sa mga taga Mindanao at lalong-lalo po sa mga taga Tawi-Tawi. Shoutout po sa inyo lahat yan.
Isa,
Mga ka-BJ, ha.
Tatlo! Bring him home! Bring him home! Alright! Grabe! Ramdam natin, sobrang ramdam yung energy at lakas at tindi ng pagmamahal ng mga tao para sa ating dating presidente. Maraming maraming salamat sa inyo at magpapatuloy ang ating kasiyahan mamaya at i-reserve natin ang ating energy. Kumain po muna kayo.
So, ayan na po, mga ka-BJ, ha. At so mga ka-BJ, ayan po, mga ka-BJ. So itong araw na ito, ito po ang 80th birthday ni Tatay Digong. So ito po, sinelebrate po ito ng mga nagmamahal sa kanya, mga ka-BJ. So sa nakita natin naman, nagsari naman mga tao dito sa loob at marami pa po doon sa labas, mga ka-BJ. So medyo ano kasi, medyo mahaba po ang pila, mga ka-BJ. So sabay na natin po hanggang mamaya-maya po ito, mga ka-BJ, ah. Ayan, so makikita naman po natin kung gaano siya kamahal ng mga tao. Kasi ito sa Tatay Digong, masa ito eh. Tulad din po ni Erap nung araw, masa din po yung mga ka-BJ. At kaya ang nagmamahal po sa kanya, mga taong bayan, mga masa po, mga ka-BJ. Ah. At shoutout po, ulit-ulitin ko po, shoutout po sa mga taga Mindanao, lalong-lalo po sa Tawi-Tawi. Diyan po sa Sibuto, ah. Marami po mga ano ko dyan. So kumusta na po yung mga basher ko dyan sa Sibuto, Tawi-Tawi, ayan na po, no. At mga basher ko po dyan sa Sibuto, mga nagbabash po sa akin. Yung mga nagmamahal po kay Tatay Digong, andito na po tayo, mga ka-BJ. Diyan, dito na po tayo. At pinakita na po natin sa inyo. At dito po sa Sa Paco, Manila. Sa Manila, Metro Manila po ito, mga ka-BJ. Ayan, ayan. Tulad ng sinabi ko po sa inyo, mga basher ko po dyan sa Sibuto. Kumusta na po kayo dyan? At happy Ramadan pa pala sa inyo lahat dyan, yung mga kababayan ko, ha. Buhod po, lahat po yung mga Muslim sa buong mundo. Happy Ramadan po sa inyo lahat at malapit na po yung ano, malapit na po yung Hari Raya. Happy Hari Raya na po sa inyo lahat, mga kaibigan ko, ha, mga kababayan ko, Happy Hari Raya na po sa inyo lahat. Advance Happy Hari Raya dahil last Friday na po ito ng ano, ng fasting, mga ka-BJ, itong taon na ito. At tingnan ninyo naman kung kayo po dyan ay nagpa-fasting, yung mga tao daw po hindi. At ere po, nagpapakita po ng pagmamahal nila po dyan sa kay Tatay Digong. Pinapakita po nila yung pagmamahal nila po kay Tatay Digong, mga ka-BJ, mga tao dito sa Metro Manila yan. Oh.
Para maging familiar tayo sa lahat ng mangyayari ngayong hapon, panoorin po natin ito.
Ulitin po natin, happy happy birthday po, Tatay Digong.
Panoorin niyo
Happy 80 birthday!
Ang hindi maging mabait, lagot kay Tatay
Nang sa palayain niyo na ngayon, ibalik niyo si Tatay Digong. Kasalin nila'y nakakaya, kapayapaan ng bansa. Ibalik niyo si Tatay Digong.
So ganyan talaga ang buhay, mga ka-BJ, ano? Ano, ganyan talaga. At ganyan talaga ang kalakaran ng politika, mga ka-BJ. So, tingnan ninyo ang pangyayari, ano, nung nakaraan, presidente ka, ikaw ang may hawak ng buong Pilipinas. Tinitingala ka ng mga tao, ano? Ginagalang ka ng mga tao. Hindi naman lahat. Sa marami. So ngayon, ayan na naman, ano? Ayan po ang nangyari. So sa ngayon, ayan, wala ka na sa pwesto. Ayan, ano na nangyari? Ayun. Nakasuhan. Nakasuhan po si Tatay Digong. Talaga ganun. Sabagay, marami naman mga presidente sa atin. Marami naman mga kilalang tao, mga politiko. At hindi lang po siya, marami po sila mga nakasuhan. Mga kinakasuhan po sa mga nangyari sa kanila nung sila po ay nasa tuktok ng Pilipinas, ika nga, ano? So ngayon, nung nawala na sila sa pwesto, ayan. Sabagay kasi itong kaso ito talaga matagal na ito eh. Matagal na ito dahil sa War on drug. So marami po nagkaso sa kanya noon. So ngayon hindi umusad po ang kaso dito nung panahon niya po naging presidente. So ngayon nag-file po sila doon sa ICC. So ngayon lang po lumabas ang warrant. So ito na po nangyari. Naaresto na po siya, nadala na siya doon sa ICC. Wala po, nawala na siya sa kapangyarihan. So ganun talaga ang buhay, mga ka-PJ. So ang galit naman mga ito, mga ibang tao kay Bongbong Marcos, kay PBBM, ang galit naman nila. Ba't daw pinadala doon sa ibang bansa? Ba't daw na tawag dito? Ba't daw kinidnap? Yun naman papalabas ng mga iba. <laughs> So ganun talaga yung mga ka-PJ, ano, kanya-kanyang ano yung kanya-kanyang palabasan, kanya-kanyang pakagat sa mga tao yan. Talaga ganun lang. Ganyan talaga ang buhay sa mundo nito. So, ulitin ko po, mga ka-PJ. Happy birthday, Tatay Digong. Happy 80 birthday. So, God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, mga ka-PJ. Pagpalain po tayo ni Lord.